Ano nga ba yung Shroud of Turin? Totoo ba ito? Ito na nga ba yung patunay na yung ating Panginoong Kristo ay totoo? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Marami mga patunay o mga ebidensya na talagang yung ating Panginoong Kristo ay nabuhay siya sa ating mundo. Kumbaga, siya ay nag-exist talaga. Siyempre, ang nagpapatunay na yung ating Panginoong Kristo ay totoo ay walang iba kundi yung Biblia. Pero mga kapatid, may ilang mga tao pa rin na hindi pa rin sila kontento doon sa Biblia. Sinasabi nila, hindi sapat yun na ebidensya para patunayan na yung ating Panginoong Kristo ay totoong nabuhay. Sa totoo lang mga kapatid, pwede naman talagang mapatunayan na totoo yung ating Panginoong Kristo o nag-exist yung ating Panginoong Kristo nang hindi ginagamitan ng Biblia. So sa papaanong paraan? Yan po ay sa pamamagitan ng mga historical records. Marami pong mga historical records ang nagsasabi na yung ating Panginoong Kristo nabuhay siya. Sa dami ng mga patunay na yan historically, isang sample na natin dyan ay yung istorya na si Josephus. Sa isang writings ni Josephus, nabanggit doon yung ating Panginoong Kristo. Sinabi niya na isa siyang magaling na tagapagturo at siya ay malapit sa mga Hudyo at ganun din sa mga Hentil. Nabanggit niya rin na yung ating Panginoong Kristo, siya ay pinako. Bukod dyan, nabanggit niya rin yung patungkol kay John the Baptist. So si Josephus na isang historian na nabuhay malapit sa time ng ating Panginoong Kristo, siya ay masasabi natin na talagang nagpatunay na yung ating Panginoong Kristo totoong nag-exist. So ibig sabihin niyan mga kapatid, kahit hindi natin gamitan ng Bible, pwedeng mapatunayan na yung ating Panginoong Kristo, siya ay totoo sa pamamagitan ng mga historical records at syempre mga historian tulad ni Josephus. So bukod sa mga historian tsaka sa mga historical records na nagpapatunay na talagang nabuhay yung ating Panginoong Kristo, meron pang pwede magpatunay na talagang nag-exist yung ating Panginoong Kristo. Yan ay sa pamamagitan ng mga archaeological discoveries. So sa pamamagitan ng mga discoveries na yan, pwedeng mapatunayan na yung ating Panginoong Kristo ay tunay nang hindi ginagamitan ng Biblia. Ngayon, meron isang discovery na talagang matagal nang pinag-aaralan na ito raw yung nagpapatunay na talagang totoo yung ating Panginoong Kristo. So ano nga ba ito? Ngayon mga kapatid, ito yung tinatawag natin na Shroud of Turin. So ano nga ba ito? Ngayon mga kapatid, simulan natin sa salitang shroud. Ano nga ba ito? Ang shroud, ito po yung tela na ginagamit kapag yung isang tao namatay and then siya ay ililibing na. So yun yung ginagamit ng unang panahon na paraan kung paano ililibing yung mga tao. Talagang binabalot nila ito sa tela. So yung ating Panginoong Kristo, ganyan po yung ginawa. Nung namatay yung ating Panginoong Kristo doon sa krus ng Kalbaryo, nung nilibing siya, binalot siya sa tela. Ngayon mga kapatid, saan natin makikita yon sa Bible? Makikita natin yon sa apat na gospel. Nabanggit po doon na yung ating Panginoong Kristo, binalot sa tela nung siya ay nilibing. Basahin natin yung Matthew chapter 27 verse 59. Nang makuha na ang bangkay, binalutan niya ito ng malinis na tela ng lino. Basahin din natin yung Mark chapter 15 verse 46. Ibinaba mula sa krus ang bangkay ni Jesus at binalot sa telang lino na binili ni Jose. Ito rin yung sinasabi sa Luke chapter 23 verse 53. Ibinaba niya ang bangkay.
Binalot sa telang lino at inilagay sa isang libingang inuka sa bato na hindi pa napaglilibingan. At ito yung sinasabi sa John chapter 19 verse 40. Kinuha nila ang bangkay ni Jesus at nilagyan ng pabango at binalot sa telang lino, ayon sa kaugalian ng mga Hudyo. So yung mga verse na yan na binasa natin, yan yung nagpapatunay na yung ating Panginoong Kristo ay talagang nilagay sa tela nung siya ay inilibing. So walang duda yan mga kapatid, nasulat yan sa apat na gospel. So ngayon, kaya siya tinawag na Shroud of Turin kasi itong tela na ito, isinapubliko ito doon sa bansang Italy sa Turin. So ibig sabihin, lugar yung Turin. So ito ay isinapubliko noong 14th century AD. So ngayon, itong Shroud of Turin na ito, ito yung pinaniniwalaan at sinasabi ng maraming tao na ibinalot sa ating Panginoong Kristo nung siya ay namatay at inilibing. Sa totoo lang, yung tela na ito, ito yung pinaka-pinag-aaralan ng maraming mga archaeologist sa ating mundo. So ibig sabihin talagang hanggang sa panahon natin ngayon, pinag-aaralan pa rin to ng maraming mga eksperto kahit matagal na itong na-discover. So maraming mga tao at maraming mga eksperto ang naniniwala na itong Shroud of Turin, ito talaga yung ginamit sa ating Panginoong Kristo. So bakit nga ba nila sinabi ito? Ano yung pinaka-pruweba nila o yung pinaka-ebidensya nila na nagpapatunay na talagang ito yung ginamit sa ating Panginoong Kristo? Ngayon, nasabi nila na ito ay sa ating Panginoong Kristo kasi kung titignan daw nating maigi yung tela na ito, kapansin-pansin na parang merong imahe ng mukha at katawan ng isang tao. Lalo na nga kapag ito ay tinignan sa negative na picture. So mapapansin daw natin na yung imahe ay katulad na katulad sa ating Panginoong Kristo. Kasi nga makikita doon na sa tela, nagmarka doon yung iba't ibang mga sugat. Kung titignan daw natin mabuti, meron daw marka sa dalawang kamay at sa paa na naaayon sa sugat dulot ng pagpako sa krus. Lumilitaw din na may mga sugat na nagpapahiwatig ng pagpapahirap na katulad ng sinasabi doon sa Bible, sa apat na gospel. So maraming makikita dito na maraming mga bakas ng paghampas. Na yun nga, ginawa ng mga Romanong sundalo sa ating Panginoong Kristo. Makikita rin dito na merong marka sa kanyang tagiliran na alam naman natin na ginawa rin ito sa ating Panginoong Kristo. Bukod dyan, makikita rin na sa paligid ng ulo, punong-puno ito ng sugat. Na yun nga sinasabi, ito ay sa pamamagitan ng koronang tinik na inilagay sa ating Panginoong Kristo. So sinasabi ng mga eksperto na yung mga sugat na yan na nagmarka sa tela, saktong-sakto raw yan doon sa mga natamong sugat ng ating Panginoong Kristo nung siya ay bago ipako sa krus at nung mismong pagpako sa kanya. So makikita natin talagang sa katawan, napakaraming bakas ng sugat. At yan nga ay sa pamamagitan ng pagtusok, pagpalo, at kung ano-ano pang ginawa sa katawan ng ating Panginoong Kristo. Ngayon nga, nagmarka sa tela. At bukod dyan sa mga sugat na nagmarka sa tela, makikita rin natin na yung mukha raw mismo ng ating Panginoong Kristo ay nagmarka sa tela. Kasi nga dahil sa dami ng dugo na nagmula sa kanyang ulo at sa kanyang muka, nagmarka tuloy doon sa tela yung mukha raw mismo ng ating Panginoong Kristo. Sinasabi na yung dugo na nagmarka sa tela, ito raw yung pinakamalapit na imahe ng ating Panginoong Kristo.
Kapansin-pansin daw na sa mukha, napakapayapa daw ng kanyang itsura sa kabila ng mga pinagdaanan niya doon sa krus ng Kalbaryo. Sa original na tela, makikita natin na talagang parang merong imahe doon. Pero kapag tinignan pa natin sa ibang perspective ito, tulad na lamang ng negative picture, mas makikita raw natin yung imahe ng ating Panginoong Kristo. May ilang mga nagtangka na gawin nila itong 3D. At mas lalong nakita dito kung ano yung imahe ng ating Panginoong Kristo. Mula doon sa tela na sinasabi, doon nanggaling yung marka ng ating Panginoong Kristo. Ngayon kamakailan lang, isinabuhay ng technology yung Shroud of Turin. So pinag-aralan nila mabuti, binilang yung mga sugat, at tinignan yung bawat detalye ng tela. So sa pamamagitan niyan, gumawa sila ng imahe ng ating Panginoong Kristo na parang estatwa base doon sa tela. So lahat ng makikita dyan sa estatwa na yan o sa imahe na yan, yan daw ay nakuha mismo doon sa Shroud of Turin. So ibig sabihin, makikita na talagang punong-puno ng sugat yung ating Panginoong Kristo mula ulo hanggang paa. Makikita na yung kanyang katawan ay talagang punong-puno ng sugat dahil nga sa mga palong natamo niya. Kapansin-pansin din na meron din siyang sugat sa kanyang ulo at ito ay napakarami. At sinasabi nga na ito yung koronang tinik na nilagay sa ulo ng ating Panginoong Kristo. So lahat ng sugat na yan, nakabase yan sa Shroud of Turin. Na yun nga, isinabuhay lamang nila. So ngayon mga kapatid, sinasabi na sa ating Panginoong Kristo talaga yung tela na yan kasi wala naman daw ibang namatay o kaya man pinatay na katulad ng sa ating Panginoong Kristo. So kuhang-kuha daw ng tela na yan yung marka mismo ng mga sugat na natamo ng ating Panginoong Kristo. Kapag pinag-aralan daw natin mabuti yung gospel, kitang-kita doon at mapapatunayan na yung tela na yon sa ating Panginoong Kristo. So ngayon mga kapatid, ano nga ba yung masasabi natin dito sa Shroud of Turin? Meron bang katotohanan dito? Ito nga ba mismo yung telang ginamit sa ating Panginoong Kristo? Sapat na ba yung mga ebidensya o patunay na ito ay galing mismo sa ating Panginoong Kristo? Ngayon mga kapatid, ang sagot ko dyan, hindi pa natin masasabi na talagang totoo itong Shroud of Turin. Bagamat makikita natin napakarami ng mga ebidensya at kitang-kita na mismo yung imahe ng ating Panginoong Kristo at yung mga sugat nga na nagmarka doon sa tela. So marami pang mga pag-aaral na pwede pang gawin dito para mas mapatunayan na talagang ito ay totoo. Pero mga kapatid, hanggat hindi pa siya napapatunayan na talagang galing ito mismo sa ating Panginoong Kristo, mahirap magsabi na ito ay totoo, kahit marami na mga ebidensya. So mga kapatid, kung totoo man itong tela na ito galing mismo sa ating Panginoong Kristo, napakagandang patunay nito para sabihin sa mga tao na yung ating Panginoong Kristo ay nag-exist talaga. So mga kapatid, nasa sa inyo po yan kung paniniwalaan nyo yung Shroud of Turin o yung tela nga na sinasabi ng galing sa ating Panginoong Kristo. Tandaan nyo mga kapatid, meron mang mga ebidensya o mga discoveries na sabihin yung mga tao patungkol sa ating Panginoong Kristo, lagi niyong tatandaan na yung Bible, dyan pa lang, yan ay sapat ng pagpapatunay na yung ating Panginoong Kristo ay talagang nag-exist. So mga kapatid, ang pinakamahalaga talaga dito ay yung pananampalataya natin sa Panginoong Kristo. So hindi sa mga bagay na nakikita o sa mga ebidensya na ipinapakita ng maraming tao. Yes, mahalaga yon. Hindi ko sinasabing hindi mahalaga yung mga ebidensya na yon.
Makakatulong yon para mas maraming tao ang maniwala sa ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, bilang mga Kristiyano, ang pinakadapat tignan natin na ebidensya ay walang iba kundi yung Biblia. At syempre, yung pagmamahal mismo ng ating Panginoong Kristo na nararanasan natin sa ating mga buhay. Tandaan nyo mga kapatid, bukod sa Bible, pwede nyong maranasan yung pagmamahal at yung presensya ng ating Panginoong Kristo kung hahanapin nyo siya. So hanapin nyo lang yung ating Panginoong Kristo at kapag hinanap nyo yung ating Panginoong Kristo, matatagpuan nyo siya. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.